Alam mo ba na minsan isang bulok na kamatis lang ang kayang makasira sa buong basket? Parang simple lang pakinggan, pero ang aral nito magagamit mo mismo sa buhay mo. Kapag pinaghalo mo ang bulok na kamatis sa magaganda, siguradong kakalat ang pagkabulok. Hindi mo man mapansin agad, pero sa loob lang ng ilang araw, wala ka nang maililigtas. Ganyan kabisa ang epekto nito. Ganito rin sa totoong buhay, isang tao na negatibo, toxic ang ugali o mali ang impluwensya. Kapag pinatagal mo, unti-unti nitong sisirain ang maayos na samahan. Kaya kung gusto mong umunlad, laging i-check kung sino ang kasama mo. Pero may simpleng solusyon, agad tanggalin ang bulok, linisin ang paligid, ihiwalay ang maganda sa sira. Sa ganitong paraan, mas tatagal ang mga natitirang magaganda at mas magiging maayos ang takbo ng buhay mo. Kung may natutunan ka sa simpleng aral na ito, i-like at i-share mo na ang video na ito para mas marami ang maging fresh sa kamatis at sa buhay. Comment mo rin ano ang bulok na kamatis na kailangan mong tanggalin ngayon. Piliin ang mabuti, ihiwalay ang bulok. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa susunod.